Sa movie na ito, makikita natin na isa sa ugali ni Anxiety ay matakot para sa future ni Riley. Nag-iisip siya ng mga bagay na kahit hindi pa naman nagaganap ay sinisikap na niyang baguhin. Kaya mas lalong lumalala ang sitwasyon. Minsan, sa buhay natin, dumarating tayo sa point na gaya niya. Yung nakafocus tayo sa lahat ng magaganap pa lamang at nakakalimutan nating mamuhay sa present. Ito yung isa sa pinakamahirap na point ng buhay natin kasi hindi natin na-appreciate kung ano ang mabubuting bagay na meron tayo right now. Hindi natin nakikita na napakasaya pala ng buhay na meron tayo. Kasi ang iniisip natin ay pinaghahandaan lang natin ang future, kahit ang katotohanan ay hindi naman natin hawak ito. Pagkat ang pinakadapat natin gawin ay mag-focus sa present and let God do the rest. Ito yung dapat na nakatatak sa isip natin, na sa bawat araw nagigising tayo, nakafocus lang tayo sa magaganap ngayon. Kalimutan natin ang nakaraan at hayaan natin na ang Diyos ang gumawa ng future natin.